Well, mga kababayan, issue pa rin patungkol related to the election campaign. At ang pag-uusapan po natin ngayon ay itong si <clears throat> dating President Duterte na ngayon ay talagang masasabi natin na talagang nasa dugo na niya yung violent thoughts, violent acts, violent speeches. Biruin mo, parang hindi niya nagigets na ang buhay niya ay nasa bingit. Nasa bingit ng alanganin dahil nga sa nakaraan na pinagagagawa niya at sa mga careless pronouncements. 'Di ba? 'Di ba na may kaso siya sa ICC, may kaso siya sa DOJ, may kaso siya sa local, may kaso sa mga tao. Marami siyang kailangang sagutin. Ngayon, kasi parang ano na talaga niya ito eh, ugali na niya, nasa karakter na niya, yung pabiro, yung mga biro na hindi katanggap-tanggap. Pero alam niyo, para sa akin, given sa kanyang past, violent past, masasabi ba natin na mga biro ang mga binibitawan niyang salita? Kagaya na lang ng magsasalita siya noon nung presidente pa siya ng mga ang bukang bibig niya. Patay, patay, patay. Papatayin kita, papatayin ko sila, papatayin ko. Patay, patay. Parati na lang patay, patay. Na hindi natin masasabi na isang biro dahil mayroon nga siyang talagang mga aktwal na ginawa related sa pagpatay ng tao. Paano mo masasabi na yan ay isang biro? At kung biro man, yan po ay hindi magandang klaseng biro. Kikitil ka ng buhay ng tao? Biro? Kasi lately nga po, dahil dito sa kampanya na siguro na nararamdaman na nila, ng kampo niya, na yung kanyang mga kandidato sa senatorial position ay delikadong hindi manalo.
May manalo man ba isa? Pero lahat kasi ng kanyang mga nasa kanyang senatorial slate ay kung hindi naman mga isinusuka ng tao, eh sa totoo yung akusasyon ni Vic Rodriguez na kung sila daw ay <clears throat> itinuturing ni PBBM na <clears throat> mga suka, pinabili ng suka, eto daw na grupo ni PBBM ay mga isinusuka. Excuse me. Excuse me, Vic Rodriguez. Maybe you're forgetting something. May I remind you na yung mga kasamahan mo dyan sa PDP Laban, Senatorial Balls, marami dyan ay talagang isinusuka. Isa dyan, si Bato. Di ba? Ikaw, Vic Rodriguez, bakit akala mo hindi ka isinusuka ng maraming tao? Ngayon, dahil nga sa medyo mahina at delikadong maiflash sa inidoro yung mga kandidato ng Duterte sa mga senador, alam niya yan. Alam niya yan na hindi winnable ang kanyang mga gustong iluklok. Bato de la Rosa, sirang-sira na sa taong bayan yan. Si Bong Go, sa mga taong nakakaintindi, sa mga matatalinong Pilipino, nakakasuka yang si Bong Go. Kaya lang naman siya nagli-lead dyan sa survey dahil depende kasi yung itong mga survey firms, depende yan kung sino, anong sektor ng population ang kanilang ini-interview. Eh kung yung ini-interview nila, yung mga bobo, mga bobotante, yung mga mahilig tumanggap ng ayuda, yung mga bilib na bilib kay Bong Go, hindi kilala ang totoong kulay ni Bong Go, siyempre. O, itong si Marcoleta, hindi ba sinusuka yan? Kaya, ang totoo, alam na alam ni Duterte na malabong manalo yung mga manok niya. Kaya, eto, he is again resorting to violence. Violent words, violent pronouncements, violent thoughts. O, anong sabi niya?
Dapat daw patayin yung mga nakaupong senador. Nang sa ganon mabakante. At pag nabakante, makapatay sila ng 15 na senador, mababakante ang 15, o di makakapasok daw yung kanyang, ilan bang mga senatorial niya? Hindi naman yata napuno yung 12. O di may pag-asa na daw na makapasok. So, dapat daw dyan, pasabugin. Alin ang pasabugin? Nang sa ganun eh sabay-sabay na mamatay yung kanyang tinatarget na 15 senators. Alin ba gusto niyang pasabugin? Nasaan ba yung mga senador? Sa isang, in one moment na they are all together at the same time in one place. Di ba sa Senado? So, ang ibig sabihin ni Duterte, pasabugin yung Senado habang nagsisesyon. Kaya lang sa ngayon eh, di ba? On vacation na yung mga senador. O di, ang mangyayari, kung gusto mong mabakante yung 15, isa-isahin mo na i-assassinate. Imagine, para lang manalo sila, he will again resort to killing, murder. My goodness, mga kababayan, kaya ako hindi ko maintindihan kung bakit ang itong mga DDS, DDS netizens or DDS vloggers, DDS mga Duterte supporters, hindi ko maintindihan talaga kung bakit idol na idol pa rin nila itong si Duterte at si Sara. Samantalang ang mga, kagaya niyan, yung mga pinagsasasabi, mga wala sa hulog. Imagine! Si Digong na Duterte, isang abogado, dating presidente, dating mayor, dating presidente. Pero magsasalita ng mga tungkol sa pagpatay, pagpatay ng mga kalaban sa politika para lang makaupo? Diyos ko po! Anong klaseng utak meron itong taong to? Puro na lang pagpatay ang nasa utak. Dahil delikadong matalo, papatayin yung kalaban para siya ang makaupo. Pagkatapos, ito namang mga uto-uto, mga engot na nandoon sa audience, yung mga kausap niya, nagtatawanan.
Nakapagtataka na kinatutuwaan ng tao, well, not all the tao, yung kanya lang na mga tagahanga, kanyang mga supporter. Kinakatuwa nila lagi yung mga hindi katanggap-tanggap na mga lumalabas sa bibig ni Duterte, ni Digong. Yung pag nagmura, <coughs> nagmura ng PI, palakpakan sila, tuwang-tuwa. Pag nagsalita ng kabastusan, bastos sa isa, pambabastos sa kung ano, pambastos lalo sa babae, palakpakan na naman sila. Magsalita ng papatay ako ng tao, palakpakan. What? Saang planeta <laughs> galing ang mga ito? Kaya naman itong si Digong, mga kababayan, tuwang-tuwa. Kaya hindi niya tigilin, hindi niya matigil ang kanyang pambabastos, ang kanyang pagmumura, ang kanyang mga pagsasalita ng tungkol sa pagpatay. Dahil sinusuportahan itong mga supporters niyang tanga. Biruin mo, eh, yehey! Anong klaseng mga tao, yung mga Pilipino ito? Kaya naman, ito si Duterte, nai-encourage. Eh kung halimbawa nagbastos ba siya, nagmura siya, nanahimik yung tao, yung mga nanonood sa kanya, na mararamdaman ni Duterte na, oh, hindi nagustuhan ng audience yung sinabi ko. Di ba siguro unti-unti didisiplinahin niya ang sarili niya? Kasi yun na mismong tao, yung audience, ang nagdidisiplina sa kanya. Unti-unti matitigil yung pagmumura, pagbabastos. Pero kung ganito kasi, natural, parang bata yun na gumawa ng kabalbalan, nagpapatawa, siyempre pag pinapalakpakan mo, mas lalo yan mai-encourage na gumawa nung ginagawa niya. Dahil hinahangaan. Kagaya niyan, oh my goodness, sa lahat naman ng mga pangyayari sa mundo, ngayon lang ako nakakita, only in the Philippines, na isang tao, isang dating presidente, and even during his time when he was still president, ginagawa na niya talagang katatawanan ang lahat ng bagay, bastusin ang gustong bastusin, magsinungaling, magbanta, magmura.
Kinatutuwaan ng tao. Only in the Philippines, di ba? Tapos ngayon, natapos na yung kanyang termino, gusto pang pabalikin ng mga tao, ng kanyang mga engot na tagahanga. Kasi gustong-gusto rin pa rin nilang marinig yung mga pagmumura ni Duterte, yung mga pagbabastos, manghalik ng babae in front of the public, pinapalakpakan. Bakit? Bakit po? Tanong ko sa inyong mga pumapalakpak kay Duterte kapag siya ay nagmumura, nambabastos, nagbabanta. Di ba? Biruin mo, dati kang presidente at lawyer at that. Abogado ka. Alam mo ang tama at mali. Alam mo ang bawal at hindi. Pero ito ka, ginagawa at ginagawa mo. Ninonormalize. Ninonormalize yung pagmumura, ninonormalize yung pagbabastos, yung pagpatay, yung pagbabanta. Kaya no wonder, yung iyong mga tagahanga, mga DDS supporters, ang babastos na rin. Magaling din magmura, kagaya ng pagmumura ni Duterte. Maging mga anak niya, lalo na si VP Sara, malutong na rin magmura sa harap ng taong bayan. Nagbabanta na wala man lang pangingimi. At hindi lang basta kung sino ang binagbabantaan, Pangulo ng bansa, First Lady, at mataas na opisyal ng gobyerno. At no joke daw yun. No joke. Manang-mana, minanang-minana, yung ugalit karakter ng kanyang ama. Like daughter, like father. Like supporter, like idol. Yan, only in the Philippines. Di ba mga kababayan? Tama o hindi? Hanggang dito na lamang po. At mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Bye for now and peace.